Dahil break time namin, kakain kami sa Kinalas. Kasama ko yung mga ka-works. Hi Justin! Ate Pe!
Nasa lamesa. Sabi ko,
Sis,
hindi ba nakakahiya?
Man.
Baka sabihin, nag-
Ayan ang Kinalas. Kain tayo. Ano kakainin natin, te?
Ha?
Kakainin natin.
Ha?
Dito tayo.
Saan kayo? Dito ka. Ay, dyan ka. Sige, sabay. Order na kayo. Kailangan forty-five ang bibili.
Ah. Ano pong ano dito?
Ngayon.
Kain po. <laughs>
Kabado ko after flight ten, tinatawag ako. Mga four weeks na siguro yan. Lagi pa lang ako sa guidance dito.
Tawag na magulang.
Nasa harapan. Hindi pinapansin sila eh.
Every time I try.
Ano ba si ano dapat? Si foreigner yung escort. Galing sa inyo. Ano pangalan? Si Rohan?
Rohan Neuer.
Pilipino pala siya. Sabi niya, lumaki sa Pilipinas.
Pero bakit mo sa Pilipinas?
Pero language niya English.
Indiano tatay.
Kuya, ganda ko ng story ng buhay. Pogi naman siya. Tawag lang. Marunong siya mag-Tagalog.
Justin, Ate Pe. Justin.
Kaya sa'yo natin.
Tayo, guys.
Uy, patingin na ano nila. Ano bang libre dito? Ginawa niyo yung nanalo kayo? Nandun na iyo? Ay, ba sa'yo? Ayun! Wala ka hindi kay sir, hindi kinrap yung shorts ko.
Oo, T-shirt ng Angels, tas naka-short.
Naka-shorts ako, hindi kinrap. Babae ba? Naka-shorts ako. Hindi kinrap.
Jumbo lang sa akin.
Tapos si Isagani naka-Angels.
Ha? Yun yung alam mo, dati ba back out na kami? Kasi wala kayo makuha pwesto. Plaza kami. Nasa bahay.
Sarap.
Bawang, lagay mo bawang.
Dalawang araw na lang ata yun.
Oy,
Legit ba? Ah!
Hoy, ano?
Maya, dito ka sa tabi ko.
Uwi na ako!
Kasama niya sila. Kasama daw po sila.
Sila sa nag-message si Sai?
Wala na.
Ah, sino ang pumunta?
Si Draco.
Sila Andreas po.
Ah, ah, okay.
Kulot. Maya, dito ka sa pwesto ko, Maya.
Sila Ethan po ba pupunta?
Ah?
Dito ka sa pwesto ko.
Hindi ko lang alam si Ethan.
Tanong mo nga si Ethan.
Alam ko makita sila.
Si Jelani.
Pupunta si Jelani. Opo, not sure.
Sabi po ni Jelani, pupunta daw.
Ah,
Uy, ano nyo naman ako. Kumain ka.
Ano
Ano pala?
Justin, hindi ka kakain ng kanin.
Ano pala kasi sila Jana?
Gusto mo kanin, Justin?
Kasama sila ma'am, nag-review ata.
Oo. Mamaya,
Ayaw mo?
Ano?
Akala ko, walang pares dito.
Sige, review na lang tayo.
Uy, Ay,
May kanin doon.
Uy, pahingi.
may reviewer ako kanina.
Gusto mo kanin?
Nila na nanalo tayo.
Tignan mo. Humingi nga sana ako ng reviewer nila dun eh.
Akala ko talo na tayo eh. Pare, get one.
Parehas lang naman siguro yun.
Pwede bang humingi ng kalamansi?
Meron, pero medyo thermal sila.
Dami maglagay ng sili.
Get one and pass.
Ay, nakita ko si Johnny kanina. Hanap ka.
Chinat na, chinat na ako ni ano.
Sis, ang dami mo magsili.
Ay, nakakaurat na yung section mo.
Tikman mo ba yan?
Mahilig ka sa sili?
Hindi, taste test mo. Tikman ko.
Ano? Hanap ka? Saan ka daw?
Ate, mahingi ng kalamansi.
Kailangan
Up.
Ubus na yun, naiyan na lang ako kumuha.
Meron siya sa K F.
Ay, nakakaurat na section mo, Maya.
Oo.
Masarap, guys.
Ito ay section.
Bakit?
Sino kaya yun?
Kaya ko si Martin.
Si Martin?
Kinabahan siya sa
Thank you po.
Wala sa Jason, kinrap yung shorts ko.
Tama lang sa akin.
Ito, ito, ito.
Ang alam mo?
Naka-medyas ko.
Gusto niyo pa kalamansi?
Nanalo na ng Lagi ka na nagtatanong.
Naka-short. Sino kaya tropa nun?
Ay, lalaki. Dadalhin dito.
Kami si Keeper. Piling ko nga si Keeper eh.
Baka siya nga yung nagsabi kasi close sila ni...
Sabi sa inyo eh. Si Sir Bagalier at si Sir Granny.
Pero,
Hindi
Naka Air Force.
kaklase ko yung Jana.
ba sila naubusan ng ano, soft drink?
Ang alam ko kasi wala agad pumunta kay ma'am. Pero yung group namin, tumayo sila agad. Maliban sa
Grabe, ang laki ng...
Ayaw mo kumain ng kanin, sis?
Hindi. Isang mangko.
Ayaw ko hindi. Ayaw ko ng... Ay, hindi kasi ako kumain tanghalian.
Ikaw?
Kaya
Grabe, ang laki ng isang mangko na to.
Panalo na kami kanina.
Iba-vlog mo na yan. Eh, ano mo na yan? Hindi pa.
Sa sa parabola, nagkabalentong-balentong ako.
Ate, wala akong tissue.
Alam naman namin, sa standard to general, tama kami.
Dapat i-crop mo yun. Teka, may nandito kami.
Ah, dyan na! Tapos ano kayo?
Hindi mo sinabi na exact.